Taludtod sa araw na ito, ika-21 ng Disyembre taong 2023. Mateo Kapitulo 14:13. Nang mabalitaan ito ni Hesus, siya'y umalis doon sakay ng barko patungo sa isang dakong ilang na bukod, at nang mabalitaan ito ng mga tao, ay sumunod sila sa kanya na naglalakad mula sa mga lungsod. Susundan natin si Hesus saan man niya tayo akayin ng may pananabik at dalisay na kasiyahan. Ang mga pulutong ay sumunod kay Hesus dahil sila ay interesado at determinadong matuto pa. Kung minsan, nahuhulog tayo sa isang buntong hininga at pakiramdam na ang ating paglalakad ay hindi kapana-panabik, ngunit may paraan para hindi lumabo ang ating liwanag. Maaari tayong bumaling sa banal na kasulatan at tumawag sa banal na espiritu upang mag-alab sa loob natin. Mananatili tayong isang tanglaw na sumasalamin sa pag-ibig ni Hesus. Panalangin. Pinakamamahal na Ama sa Langit, tumatawag kami sa iyong Espiritu para sa panghihikayat at inspirasyon. Nais naming sumikat ang aming liwanag at patuloy na sumasalamin sa iyong walang kundisyong pag-ibig. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Maging unang maabisuhan sa susunod na talata sa Biblia. Paki-like, share, comments at subscribe. Salamat. Pagpalain ka nawa ng Diyos.